Ang bayan ng Mogpog ay bayang pinagpala, tahanan ng orihinal na Moryon. Ang luntian niyang bukirin at mga dagat niyang malinis ay yaman na nagbibigay buhay sa kanyang mamamayang masayahin at magiliw. Nagpapatingkad sa kanyang kasaysayan, tradisyon at maipagmamalaking kultura. At sa inyong pagdating, ang tubong ang siyang aawitin.
Malayo pa kami, may bahay ng Diyos, tinugtog na namin ang kalunos-lunos.
Isa sa mahalagang tradisyon sa bayan ng Mogpog ang pagbibigay pugay sa mga panauhin. May kaarawan at paraan ng pagdiriwang sa mahalagang yugto sa kanilang buhay, ang pagtutubong. Dito sa Barangay Sumangga ay aming natagpuan ang samahan ng mga magtutubong. Isa na rito si Pilar O. Narvaez, 70 taong gulang, na naghahanda sa gagawing tubong sa punong bayan ng Mogpog.
Ang tubong po ay parang kaugalian dito sa Sumangga na pag may ang isang bata ay isang taon at pangako ng magulang, napatubungan siya. Lalo na halimbawa ay nagkasakit, inaano din yun. Pangako, inapangakuan. Dahil ang tubong dito ay para sa Diyos. Pangako o panata o welcome sa mga napunta dito sa atin, dito sa Sumangga. Yung aming tiya na minana naman niya sa kanyang magulang, dahil yung kanyang magulang ay magtutubong, magdadasal. Tapos si nanay namin, nanay ko, kasama ni tiya yun sa pagtubong. Di, parang pasa-pasa na.
Bali yun ay yung may kumbaga ay may kasuotan, katulad ng sayat kimuna. Tapos ay may korona na pwede ring gawin, pwede ring magawa, pwedeng gawin ng Bawat ano, may bulaklak siya or pwede rin bumili na yung katulad nung sa Morion.
May bulaklak.
Pwede din yun.
Yan.
Tapos yung mga bulaklak niya ay nakuha lang dyan sa mga palipaligid. O pwede yun.
Ah, mayo-mayo.
O yun ay nagawang ano siya, hiwalay-hiwalay siya para siya dumami. Tapos nalagyan yun ng yung pera or mga candy.
Kalukutan na. Pera. Hindi, napagsama-sama.
Tapos napagsama-sama yun sa isang ano. Tapos pag nagatubong na, yun yung nasabog dun sa mga ano, tinubungan.
Mm. May bali tatlong faction yun ay. May nagagitara. Merong gitarista, may mga kanta, may mga putong, at may masayaw.
Nanay ko, tiya ko, mga lola ko noon ang unang ano, eh maliit pa lang ako, siguro mga 5 years old pala siguro ako noon. Kasama-sama na nila ako. Hanggang sa ngayon ay, kumbaga ay, yung tubong ay nakakabisado ko na rin dahil lagi na nila akong kasama.
Yung parang,
Isa si Tehel Ann sa mga kabataang namumulat sa tradisyon ng pagtutubong.
Siguro po ay syempre tradition siya. So, napapasa at napapasa din siya. Siguro po maganda rin po na may kaalaman tayo about sa ganong mga tradition kasi generation siya na pwedeng ipagmalaki hindi lamang po dito sa ating barangay or sa municipality natin but all over the Philippines kasi ang tubong po is may iba't ibang tradisyon dito sa Marinduque. So, pag may nadating pong bisita dito, halimbawa po sa MSC, nagatubong din po talaga ako sa MSC kasi folk dancer po ako ay. Once na may pumuntang bisita po dun sa MSC na hindi po taga dito sa Marinduque, nagugulat sila, bakit ano daw po yung putong, ano daw yung tubong.
mm, mm,
So sa amin po, parang overwhelmed kami na nakikita namin yung mga inatubungan namin na masaya, nakikijoin dun sa tradisyon na meron po dito sa Marinduque na mismong kabataan na laang din po yung nagawa.
mm, putong. Mm.
Yun po.
Yung mga sinauna namin, yung mga aming mga magulang, yung mga kasama sa pagtubong, meron yun talagang may baho. Yung bahong malaking ganun ay. Tapos may banjo, tapos may gitara, tapos yung kay Tiyo Ustinganing, yung makita niyong maliit. Bali, apat silang may hawak. Magkakapatid yun. Yung tatay namin, tapos yung mga tiyo. Tapos si Tia During, yung nasabi namin, saka yan si Tiyo. Si Tia During, yung aming kwan yun. Yun ang maestra nila sa pagtubong.
Tapos sa ngayong panahon po?
Hanggang ngayon, bali gitara na lang at saka yung kay Tiyo. Wala na yung malaking baho. Yung aking anak, inanak ko yung 1973.
Siya ay tinipdas. Tapos kami, dinala namin sa ospital yun, mga bagong taon nun ay. Ngayon, parang nawalan siya ng paningin dahil kulang siya sa vitamin A. Tapos nung kami nasa ospital, sabi ko, "Itong batang ito ay kailangan na ipatubungan at yung ano, parang naging pangako ko baga sa kanya. Mula isang taon hanggang 7 taon. Yun ay taon-taon talaga napatubungan ko. Tapos gumaling nga ni, para bagang kumbaga ay salita ko lamang yun, pero totoong nangyari na gumaling siya dun sa ano, hanggang 7 taon pinatubungan ko talaga yun.
Kay Timothy, yung pangalawa ko, ay sakitin din siya nung maliit pa. Nung siya ay parang 3 months pa lamang, nag 50-50 siya. Pero nung sabi ko sa kanya, sige, pag nag 7 years old ka na, patubungan ko siya. Ay hikain pa siya nung maliit din talaga, hikain. As in, hikain talaga. Pero nung nag 7 years old, natubungan na siya, nawala yung kanyang hika. Hanggang sa ngayon, siya ay malakas nang magbike. <laughs> Nararound na niya buong Marinduque.
Yung ano, yung sinabi ko sa iyo, yung kwento ko sa iyo na yung pinakang head ng nag-derby, pinatawag, di kinontak yung isang ano namin, kasama namin sa pagtubong. Kasama, marami niyang kasama na magsasabong. Ngayon, doon sa yung lumang sabungan, yung diyan sa ano, sa Nangka. Sabi niya, sabi nung pinakang kakilala nung kuwan na may derby na pumunta dito, sabi, ano, patutubungan ko ikaw, sabi niya ganun. Sorpresa sa kanya, kaibigan niya yung best friend. Sa madaling ano, pumunta kami. Tubong kami dun sa Paradiso, dun sa may ano, market site. Nakita namin siya. Tapos nung nagkakanta na kami, tinutungan na namin siya, nagtangis siya. Nagtangis siya dahil hindi daw niya akalain na meron palang ganun dito sa Marinduque, dito sa Mogpog, na ngayon daw lamang siya naka-experience ng ganung tubong. Pero talaga nagtangis siya. Hindi niya kasama yung pamilya niya, siya lamang ay. At meron nga ni silang sabong. Ngayon ay sabi niya, ngayon ko lang naranasan na ako'y natubungan ng ganito. Ay maganda, masaya ako at Ngani nakaranas siya ng ganun. Tapos sabi niya, mabalik kami, mabalik ako. Sabi niya, kasama ko pamilya namin. Hindi na siya bumalik. Pero binaon niya yung aming korona.
Meron din, sir, kami dito. Dito sa barangay namin noon ay nagpunta dito, oh, DILG ng Mimaropa.
DLG. DLG.
Taga Palawan po siya. Bali siya po ay nag-ilang, parang isang buwan siya dito. Ano ate? Isang buwan siya dito.
Ato. Tumira siya dito sa amin sa barangay.
Ay nung siya pa tapos na yung kanilang training ay bago sila umalis ay tinubungan namin sila. Ay nung pagtubong namin yan, sabi, oh, may ganito pala dito, sabi. Ang ganda naman, sabi niya.
Ang ganda.
Yung tinubungan namin na yun, sumayaw talaga siya. As in, sayaw na sayaw niya dahil ngayon daw lamang sila naka-experience nung gano'n na karanasan na hindi din sa buong buhay daw nila at pinuntahan nila na iba't ibang lugar, ay dito lang sila naka-experience ng gano'n.
Pero masaya.
Upang higit na mapaunlad at mapagyaman ang kultura ng pagtutubong, ang pamahalaang bayan ng Mogpog sa pangunguna ni Konsehal Senen M. Levelo Jr., 62 taong gulang, tagapangulo ng Komite ng Edukasyon at Kultura ng Sangguniang Bayan at kadluan ng kaalaman sa sining at kultura ng bayan, ay gumawa ng mga hakbang upang maitanghal ang iba't ibang uri ng tubong sa bayan ng Mogpog.
Pinagmitingan na nga niyan ng Komite ng Turismo na magkaroon na ng <clears throat> Tubong Festival. Kaya ang Sangguniang Bayan, mag-aakda na siya ng isang ordinansa para ma-institutionalize na yung tubong na yan dito sa Mogpog. Dito inuna yan sa Mogpog kasi nandito lahat yung maraming klase ng tubong. Then after that, dinala yan sa Gasan, sumunod na taon. The time of Governor Tarion. And then after that, wala nang lumabas na yan. Wala na. Di ko na alam kung ano nangyari. Pero sa local government, inabuhay namin yan ngayon kasi unti-unti na siyang nawawala. Oo. Ay sayang naman. Unang-una niyan, nagpakita ng aming identity yan, na kami taga rito, number one yun, di ba? Ikalawa, yung benepisyo na nakukuha ng may mga panata, no? Sa mga may sakit, nagaling sila, yan, ano, no? Na natutupad yung kanilang mga kahilingan out of the tubong because of the lyrics. Oh. Yung salita nun, lalo na diyan sa tubong sa pasyon. Yan ang talagang panggamot. Yan ang benepisyo. Sa huli, ganitong panahon, napasama na pati siya sa turismo. Oo. Pero yung mga pansarili namin mga intensyon, nakukuha namin yon. Yung mga intensyon ng bukod-bukod na tao, taga rito, hindi natin alam kung ano intensyon nila, pero nasabi nila, nakuha namin ito because of the tubong.
Sa panahong puno ng makabagong pamamaraan at gawi sa lipunan, ang pagpapamana at pagpapanatili ng mahalagang tradisyong ito ay isang malaking hamon at pilit nakikipagtunggali sa puso't isipan ng mga kabataan at mamamayan. Kung ang pagtutubong ay isang paglalakbay, masasabi nating malayo na ang ating narating. Malayo na, pero malayo pa.
Ang tanang angheles dito ay nanaog, may dalang bulaklak ng galing sa Diyos. Kaya na parito sa inyo'y dumulog, may piyesta ka raw pong dakilang alindog. Mga sa mga abay ngayo'y sa buganta ng mga bulaklak, rosas, egantelia, sasmin at merasol, sampung asusena, rosas di consuelo, rosas di sampaga. Ititigil ko na yaring aming kanta, mga kasamaan dito'y napasampa, at kayo naman pong nangagsipagfiesta, karampatan na may umiyaw ng biba.